Pag nanay ka na talaga, limitado na lang din talaga ang pahinga. Kaya naman eto, samahan niyo ako magbawas ng parcel at magluto na rin ng sinigang na baboy for today's video. Bale, ito nga at pagkagising ko, dumiretso na agad ako sa palengke para nga bumili ng pang sinigang na baboy na ingredients kasi nga meron akong kailangan i-promote na video ngayon at kailangan ko nga magluto. Pero bago pa nga ako mag-umpisa, eto at nangungulit na nga itong makulit na bata na to na gusto nga daw niya ng apple.
Apple, I like. I like apple, I like that.
Kaya naman eto, binigyan ko lang din muna siya kasi nga Diyos ko, hindi talaga yan titigil hanggat hindi mo binibigay yung gusto niya. Sobrang hilig din kasi talaga niya sa fruits mga mima, kaya naman hindi talaga pwede na mawalan kami ng prutas dito, pero lagi nga kaming wala. Charis. But anyway, ito nga, tinumpisan ko na rin yung pagkagayat dito sa mga kailangan na ingredients at inuna ko lang din yung sibuyas at saka bawang. Yung tanghali na nga rin ako nagising ngayon, kaya naman medyo nagmamadali na rin talaga ako ng mga oras na to kasi nga alam ko na medyo matagal talaga itong maluto. twelve thirty na nga rin ang mga oras na to at hindi ko na nga rin sana to lulutuin at mamaya na sanang hapon, kaya lang kailangan ko na rin talagang gawan ng video yung pinadala sa akin na gamit. Pagkatapos, request din talaga to ni Kuya Jan Jan ngayon na ito nga daw gusto niyang ulam, kaya naman wala na akong choice kundi gawin na rin talaga. Pero bago nga ako magluto, ito at binuksan ko lang din muna itong ang gagamitin ko na pangluto ngayon. Pinadala nga lang dito sa akin mga mi, ito ang tuwa nga ako kasi nga nung nakaraang araw pinag-uusapan nga namin ni Mama na gusto nga sana namin bumili ng pressure cooker. Pagkatapos kinabukasan, nagulat ako, nag-reach out sa akin itong si Hode kung gusto ko nga daw ba i-promote itong pressure cooker na to. Hindi man ako anak ng contractor pero feeling ko anak ako ni Hode kasi nga halos lahat ng gamit namin dito ay galing na sa kanila. Alam niyo ba na isa si Hode sa unang nagtiwala sa akin nung nag-umpisa pa lang ako sa pag-affiliate, kaya naman sobrang thankful ko. Talaga kasi talaga yung brand nila na minamanifest ko na sana makakuha ko ng mga free sample nila kasi nga alam naman natin na magaganda rin talaga yung mga product nila. Tulad na nga lang din itong pressure cooker na to kasi nga ang bilis na lang din talaga makapagluto dito dahil ang bilis lang din talaga niya makapagpalambot ng baboy. thirty minutes ko nga lang din pinakuluan niyang baboy pero malambot na rin talaga siya kaya naman wala pang one hour ito tapos na agad ako magluto. Tapos ayan, tignan nyo, sobrang lambot din talaga nitong baboy mga mi, kaya naman kung bet nyo rin yan, ilalagay ko na lang sa comment section yung link. Tapos ito naman yung sunod na binuksan ko, itong air freshener na pinadala lang sa akin from Claire na sobrang nagustuhan ko kasi nga sobrang bango din talaga nito. Ito yung pabango na malakas yung amoy pero hindi talaga siya masakit sa ilong kaya naman nagustuhan ko din talaga to. Marami nga rin palang available na scent to pero nagustuhan ko tong white mask na to kasi nga parang floral yung amoy niya. Pagkatapos ito naman yung huling binuksan ko, itong handheld or mini fan ni Orashare. Pero na-amaze nga ako dito kasi nga sobrang cute lang din talaga niya at napakaliit lang din talaga nito. First time ko nga lang din makakuha ng free sample sa kanila mga mi, kaya naman tuwan-tuwa ako kasi nga ang ganda nito pinadala nila sa akin. Sobrang compact lang din ito at halos wala pa talaga siyang isang dangkal kaya naman pwede-pwede mo talaga itong dalhin na hindi ka mahihirapan. Digital display na rin to at hanggang one hundred din yung kanyang speed kaya naman sobrang lakas din talaga ng hangin nito. Alam mo na alam mo talaga kapag quality yung gamit kasi nga medyo mabigat din talaga siya. Pagkatapos ayan, tignan nyo at sobrang lakas din talaga ng hangin niya. Tapos ayan, tignan nyo at kahit malayo nga siya talaga namang malakas pa rin yung hangin niya kaya naman nagustuhan ko talaga to. Sobrang liit nga nito, pwede pwede mo lang din talaga siyang ibulsa or di kaya isabit sa short mo or di kaya sa bag. Kasya-kasya nga lang din siya dito sa napakaliit ko na bag mga mi, kaya naman sobrang convenient talaga nitong dalhin. Pagkatapos nagulat ako kasi nga kahit maliit to, pwede pwede rin pala siyang gamitin power bank. Sobrang nakita niya ako dito mga mi, kaya naman kung bet nyo rin, ilalagay ko na lang sa comment section at yan, labasin yung link.